Tatlong drug suspect arestado sa magkakahiwalay na operasyon sa Davao del Sur at Bacolod City, habang isang babaeng dayuhan din ang naharang sa NAIA matapos tangkaing magpuslit ng iligal na droga. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Walang lusot ang isang Zambian national na ito matapos maharang sa NAIA Terminal 3. Naaresto ang babaeng foreign national sa arrival area matapos mahulihan ang hinihinalaang shabu. Humigit kumulang 9,000 gramo ng droga ang nakumpiska sa suspect. Aabot sa mahigit 63 milyong piso ang kabuuang halaga ng iligal na droga. Sa Davao del Sur, nahuli na ang regional top 6 most wanted at high-value individual. Ito matapos magkasa ng buy-bust operation ang PNP Drug Enforcement Group sa Barangay Hagonoy. Nakuha sa kanya ang mahigit 10 gramo ng pinaghihinalaang shabu na aabot sa mahigit 71,000 pesos ang halaga. Sa Bacolod City, matagumpay na naaresto ng PNP Drug Enforcement Group ang isang lalaking nasa wanted list ng probinsya. Nasa kustodiya na ng Bacolod City Police ang drug suspect. Ang lahat ng nahuling individual ay mahaharap sa kaso ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.